Ito? Oh, sagot. Anong gusto mo sabihin?
Ayon po dito sa certification, Your Honor, please,
Hindi nga. Okay, sa agenda mo, sabi mo, certified urgent from the mayor. Hindi totoo, galing pala sa presiding officer. Pagkatapos sa minutes of the meeting, certified urgent from the office of the mayor, hindi rin totoo. Pagkatapos nagbigay ka ngayon ng certification, pangatlo. Ito ngayon lang, binigay mo sa amin. Certified urgent coming from the office of the mayor. Pangatlo na to, Mr. Chair. Anong gagawin natin sa taong ito? Gusto ko sana kitang tanungin pero ayaw ko nang maniwala sa iyo eh.
May I answer, Your Honor?
Please.
Oh.
Opo. Ang banggit po sa akin ng presiding officer during that time, certified urgent yan under the office of the mayor.
Kaya nga kino-cover mo si Mayor eh. Tingnan mo.
Under the office of the mayor po ang sinasabi ko.
Kaya nga kino-cover mo siya. Ito, January 14, gumawa na kayo ng ordinance. Isipin mo, Mr. Chair, in agenda ng January 14, kinover ng minutes ng January 14, January 14 pa rin ang ordinance. Sa isang araw, kaya nga merong urgency. Pero wala kang nakitang urgency sa office ng mayor. Sinasabi mo, did you advise the mayor when you prepared the agenda that your presiding officer informed you that it's certified urgent from the mayor? Did you call the mayor that it was certified urgent?
Your Honor, please, ako po ay SB secretary lang po.
Tinatanong nga kita kung tinanong mo.
Kung ano lang po ang sasabihin ng mga boses natin, hindi ko po maitatanong sa kanila kung nasaan yung in respect to them, in respect to them, Your Honor. Sila po, yung pong Vice Mayor,
Hindi ko sinasabi ang respeto dito. Mamaya na yung respeto. Ang sinasabi ko, tinawagan mo man lang si Mayor, tinext mo si Mayor. Mayor, totoo po bang certified urgent dito? Sinabi mo ba?
hindi po, Your Honor, naniniwala lang po ako dun sa banggit ng presiding officer during that time. Yun lang po ang, natural po, hindi ko naman po tatanungin. Wala po, it's outside the authority of the SB Secretary to disagree with the Vice Mayor or any member of the council whether totoo po ang presentation nila sa akin.
So you follow your bosses blindly?
Honestly, kung ano po ang
No, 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 no. Do you follow your bosses blindly?
out of respect, yes, Your Honor.
Out of respect.
Opo, opo. Kasi po, hindi ko maku-question.
So pwede kang magbulag-bulagan dahil sa pagrespeto mo sa kanila.
I stand on the,
Kaya nga. So pwede kang makulong, di ba? Sapagkat pinagsinungalingan mo kami tatlong beses.
I hope,
Sa Biblia, nung tinanong si Apostol Pedro tatlong beses na tumilaok ang manok, baka ganyan ang mangyari sa'yo. So magsasabi ka na ba ng totoo o hindi?
Your Honor, please, yun po, ang lahat po ng sinasabi ko dito ay totoo because I am under oath, Your Honor.
Okay, so totoo rin that there are at least 12 requirements na dapat sana ay kinuha nyo muna bago kayo nakagawa ng land conversion. Ang mga ito ay, marami ito, pero ang tatlong pinaka-importante, certification from the Department of Environment and Natural Resources stating that the land is classified as alienable and disposable. Certification from the Department of Agriculture as the total area of existing agricultural sugar lands. Certification from the Department of Agrarian Reform indicating that such lands are not distributed or covered by notice of valuation and CARP, blah, blah, blah. 12 po ang iba pang mga requirements. Kahit na wala itong requirements na ito, na-reclassify po ninyo yung lupa nung mag-asawang Lilibet Anicete at Fernando Anicete. Tama po.
As per record, Your Honor, tama po, based on the minutes of the
So sa makatwid, kahit wala pong requirements, ganun po kabilis sa loob ng isang araw lamang, sa kabila ng pagtatanggi mo na walang letter of urgency. Malinaw dito na binilisan po ninyo yung paggagawa ng resolution para lamang maisakatuparan ninyo yung land conversion kahit na walang necessary documents required by law. Tama po.
Sir, yung po, opo.
Tama po. Ayun, Mr. Chair, tingnan mo itong mga... Ngayon po, Mr. Chair, wala kasi ang ombudsman sapagkat sinabi nga nila hindi sila makakapag-attend dito. Pero ang original charge po kasi kay Mayor, gross neglect of duty at saka grave misconduct under Section 3E, Republic Act 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices po ito. Ngayon, gusto ko po sanang itanong with all due respect sa ombudsman, bakit po nung mapatawan po siya ng 6-month suspension, ay naging administratively liable lang siya for simple neglect of duty and simple misconduct? Ito sana yung, kaya po tayo dumidinig dito, Mr. Chair, sapagkat Tinanggap na po na there are 12 requirements necessary for them to evaluate whether or not they will reclassify the land. Pero wala, inamin po nila. Bakit po kaya simple neglect of duty and simple misconduct lang ang naipataw ng ombudsman? Siguro bibisitahin po natin siguro, Mr. Chair, sa mga susunod na araw, baka pwede nating isuggest na i-amend natin ang charter ng ombudsman.
Anyway, Congressman.